Sobrang alay Precious, a Brent a Mag X.
Hello kuya, ako si Precious, ang pinagpalang babae sa lahat, ang pinag-aagawan ng mga heartthrobs. Nababalitaan ko po kasi kuya na may ex po ako dito. I just wanna clear things out, you know?
At ang housemate na ito ay si Brent na gumanap bilang ex ni Precious sa vlog ni Esnyr. Sige na, Precious, pumasok ka na dyan sa loob to clear things out with your ex.
Hi! Ayan na!
Hi!
Naghiwalay dahil sa cupcake.
Habang nagpapakilala si Precious sa loob ng bahay, sa garden area naman.
I love Brent. Ex mo. Ex mo.
Lagot.
Ano ba nangyari sa inyo?
Oo nga, ba't kayo naging ex?
Dahil sa cupcake.
Dahil sa cupcake.
Seryoso?
Okay, dahil sa cupcake.
Bakit? Ano nangyari?
Cupcake?
Ay, ako pala nag-chat sa best friend niya.
Ay,
Tapos akala niya nilalandi ko yung best friend niya.
Pero inaas mo lang yung favorite cupcake niya.
Mm.
Ay.
Para sa monthsary namin.
Holong, sad naman.
Wow!
Hi! Hello, Ate Clarice! Hi! So funny.
Yeah, you're... Hi.
Ang ganda!
Hi.
Lamig niya.
Ang ganda mo naman, bango.
Hi, hi guys!
Hi!
Hi.
Mahal.
Huwag mo akong kausapin.
Precious, my precious. Akala ko ba you want to clear things out? Bakit mo naman tinakbuhan, hmm?
Ano ba nangyari?
Nangyari?
Sayang.
Chinat niya kasi yung best friend ko.
Friend naman.
Chinat?
Di ba na-explain ko na sa'yo to?
Cupcake. Tinawag niya cupcake yung best friend.
Ginawa mo yun, Brent?
Balong.
Hindi si Balong, syempre. Si...
Andre?
Eh, ewan ko if nakilala niya si Samantha. Charlotte. Ah, si Charlotte. Oh, you're so familiar! <gasps> Kaklase tayo, di ba?
Yeah.
Nung batch.
Nice seeing you again.
2014?
Mm.
Yeah.
Sure ka?
Brent, have you moved on from Precious?
Never.
Oh my God!
Ang awkward nito, oh my gosh.
You could only tell, will you give him another chance to start all over again?
Oo naman, syempre. Pero depende pa rin. Let's talk nga.
Go, talk na. Talk na, go. Para lumayag kayo ulit.
Yeah.
Yes.
Aww. I miss you.
Precious, shot mo na.
Mayana! Ikaw, gusto mo ba magbalikan tayo?
Oh.
Ate, tayo na.
Tayo na?
Tayo na. Tayo,
Tayo na.
Tayo na. Tayo na tayo. Okay na. Okay na kami.
Walang hug? Walang hug?
Pinoy man.
I could make you see you fit me perfectly, and I fall, fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands.
Susunod.
Nais kong ipaalam sa'yo, ang katabi mo ay isang housemate.
OMG! OA.
Housemate, tanggalin na ang cloak.
No! Exciting!
Ready?
Ay!
Magharap na kayo.
Gusto ko lang malaman kung ano